Hello mga katropa, mga kababayan. Ayan, this is reaction video regarding doon sa bata na ipinasok sa washing machine ng, ng isa nating kababayan. So, ang dami, grabe talaga, no? Ang daming mga nagkokomento, paiba-iba, paiba-ibang opinion. By the way, ako, mag-share lang din ako ng opinion ko. Bilang isang O F W dati, uh, yung mga sinasabi niyo sa comment section na baka ma na-depress siya, baka dami niyang problema, may, may pinagdaanan si kabayan. Yes, meron talaga yung pinagdaanan. Lahat tayo may pinagdaanan. Pero hindi rason para pumatay tayo ng walang kamuwang-muwang na sanggol. Halimbawa, may pinagdaanan siya sa amo niya. Halimbawa, yung amo niya ay pinagalitan siya o nasaktan ba siya, sinaktan ba siya. Hindi natin alam kung anong issue nilang dal-, uh, both side nila. Pero kahit anuman ang galit mo sa amo mo, kahit anong, kasi ganun yung mga amo eh. Hindi pwede sila yung mali, di ba? <laughs> Bilang isang O F W, isang kadama sa Kuwait before, kahit sila pa yung mali, tama pa rin sila. Tama pa rin yung paningin nila sa sarili niya, nila kasi tayo ay ano eh, tayo isang maid, kadama. So pumunta tayo doon para saan? Para sa ating pamilya. Dahil meron din tayong pinapangarap. Pumunta tayo doon dahil meron tayong gustong abutin na ibigay natin sa pamilya natin. So lahat-lahat na yon sinasabi na din yan sa agency na dapat handa kayo sa mga ganyang bagay dahil ang amo ay amo. Ang importante lang talaga yung sahod, binibaga, binibigay sa'yo on time, yung pagkain binibigay sa'yo on time, ay binibigay sa'yo on time, sorry, yung pagkain nakakakain ka naman. Yun yung pinaka-importante ko. Ano man yung ugali nila, dapat tiisin, di ba? So by the way, kay kabayan, magti ten years na siya sa amo niya, ibig sabihin, okay. Natiis pa niya ng ten years eh. So, paano niya nagawa yung ganong krimen na, na wala naman talagang kamuwang-muwang yung bata para gawa niya ng ganon. Kahit anong galit mo sa amo mo, wag na wag ka talagang mang-ano ng sanggol. Kahit nga pitik lang eh. Kahit pitik lang, pinagbabawal yan. Kahit hindi yan pinagbabawal, sabihin na natin hindi yan pinagbabawal. Isipin mo, nasa ibang bansa ka. Kapag malaman or makita ng amo mo kung anong ginagawa mo sa bata, Goodbye. Goodbye yung trabaho mo, goodbye yung pangarap mo para sa pamilya mo. Isipin mo talaga yung ano yung kinalal- kalalabasan kung gagawin mo ito. So tayo mga bilang uh, ano, kababayan ko, bilang isang ex-O F W, lahat na siguro na pinagdaanan din ni kabayan, nadaanan ko na rin yan. Pero kailangan lang talaga natin magtiwala. Magtiwala sa sarili natin, tatagan ang loob, may tiwala sa Maykapal. Kasi kung siya, meron siyang tiwala sa taas, di niya magagawa yon. Kahit ano, gaano kalaki yung problema natin, kung meron tayo dito sa kanya, hindi yan magagawa. Kasi mangingibabaw yung takot sa Diyos una. Takot sa Diyos, mangingibabaw yung isip mo na, ah, kasalanan to, walang kinalaman yung sanggol. Kung ano man maging mga kasalanan ng amo mo sa'yo, walang kinalaman yung sanggol. Kung sumabay man ang mga problema sa mga sa sa pamilya mo, dito sa Pinas, problema sa ibang bansa, problema sa amo mo, problema sa asawa mo, sa anak mo, sa mga kadugo-duguan mo, walang kinalaman ang sanggol. Hindi rason na pumatay ka ng isang sanggol. So si kabayan, para sa akin, kung ano man ihatol sa kanya, ano tayo, ako dun, uh, agree. Bakit? Kasala siya eh. Sabihin na natin, ay si kabayan may pinagdaanan yan. Lahat tayo may pinagdaanan. Lahat tayo may pinagdaanan. Pero kung hindi mo kaya yung pinagdaanan mo at nandamay ka pa ng tao, nandamay ka pa ng buhay na walang kamuwang-muwang, kasalanan talaga yon. So ang kasalanan may kabayaran. So sana matulungan siya. Hindi ko sinabing gusto ko maano siya ha. Pero nagkasala talaga siya. So kung ano yung papatol sa kanya, kung ano yung makaya ng bansa natin na tulungan siya, sana din matulungan siya. Kasi kababayan pa rin naman natin siya. Pero for me, nagkasala talaga siya. Lahat naman talaga tayo nagkasala, pero yung ginawa niya, ibang kasalanan na yun. Kung baga sa mata ng Diyos, wala na yung kapatawaran. Sanggol yun eh. Diba? So, sana magiging uh, aral to sa ating mga kababayan din na nasa ibang bansa, kahit hindi sa Middle East, kahit saang bansa. Advice ko lang sa inyo, kung ano man lahat ng problema ninyo, problema sa amo, problema sa asawa, problema sa mga anak sa Pinas, huwag kayong mangdamay.
Huwag kayong mangdamay. Plus, ialay nyo yan sa taas, isumbong nyo sa kanya, sasabihin nyo, Lord, ikaw na bahala sa akin. Hindi ko na kaya. Ikaw na bahala sa akin. Kasi kung may tiwala ka talaga sa kanya, never kang gagawa ng masama. So, yun lang. Kailangan nyo lang talaga ng lakas ng loob at lahat ng mga problema, mga sakit na nararamdaman natin sa, sa ating pamilya, sa ating amo, lahat-lahat. Isuko niyo yan sa kanya. Tapos sabihin niyo, kayo na, ikaw na bahala. Kasi di ko na kaya. Ikaw na bahala, God. Ganun na lang. Kaysa naman nandamay ka pa ng buhay na ay, parang isang anghel pa yun eh. Yung bata na yun, anghel. Walang kamuwang-muwang. Kahit sabihin natin yung bata na yun, Kuwaiti din yun, o ano, pero sanggol pa rin yun, bata pa rin yun, anghel pa rin yun. So para sa akin, grabe, grabe yung ginawa niya. Kumbaga, parang nakakahiyang i- ipaglaban. Kapag gano'n, di ba? Sa atin, nakakahiyang ipaglaban siya dahil siya naman talaga ang may kagagawan ng krimen. Siya ang may kasalanan. Kahit sabihin na natin, kahit anong kasalanan ng amo niya, pero siya pa rin ang may kasalanan. Tapos, uh, sana, sana lang matulungan siya. Sana nga lang hindi siya ma, ma, mahatulan ng ganun. Pero kung yun naman talaga ang ihatol sa kanya, wala na tayong magagawa doon. Kasi batas din ng Kuwait yung masusunod. Kung ano man yung ma, maitulong ng ating government sa kanya, uh, sana nga lang matulungan. Pero bilang isang leksyon sa mga O F W dyan, wag na wag kayong gumawa ng masama. Isipin nyo yung mga pangarap nyo para sa pamilya nyo, para pag uwi nyo, matatapos nyo yung gusto nyong tapusin. Maabot nyo yung mga pangarap nyo para sa pamilya nyo. Kasi pamilya naman talaga ang dahilan kung bakit tayo nagpunta dyan. So, kailangan nyo ng tibayan loob, magtiwala sa Maykapal, at of course, tiwala sa sarili, at wag na wag kayong magpapadala sa mga mga nararamdaman yung hindi tama. Ayan, yun lang. Good luck.